Alright mga amigos, kahapon nga po nag-pro debut ang anak ni pambansang kamao Manny Pacquiao na si Jimuel Pacquiao. Kanyang nakatunggali si Brendan Lally ng Estados Unidos kung saan sa loob nga po ng apat na rounds na bakbakan, nauwi sa majority draw ang kanilang laban. At dahil hindi naging impresibo si Jimuel Pacquiao sa kanyang first professional fight, maraming nagsasabi na dapat wag na nitong ituloy ang kanyang pagboboxing. Maraming mga masasakit na salita kabilang ang mga katagang wala itong mararating sa boxing. Agad na hinusgahan si Jimuel ng maraming tao. Hindi na iwasang maikumpara tuloy siya sa kanyang ama at sa kanyang half-brother na sumisikat ngayon na si Eman Bacosa. Pero tila nalimutan ng mga nanguhusga kay Jimuel na ang first professional fight ni Eman Bacosa ay nauwi rin sa tabla. Pero dahil hindi sumuko sa kanyang pangarap si Eman Bacosa at itinuloy ang pagboboxing, ngayon po ay mayroon na siyang 7 sunod-sunod na panalo. Kaya naman sa bidyong ito mga amigos, tatalakayin natin ang ilang malulupit na boxing legends na natalo sa kanilang first professional fight. Umpisa natin ang listahan. Number 1, Bernard the Executioner Hopkins. Kwento nga po niya mga amigos, natalo siya sa kanyang unang laban noong 1988 kontra Clinton Mitchell.
I lost my first fight.
You lost your first ever fight
I lost my first fight in the Resort Casino in Atlantic City to Clinton Mitchell from New York.
in Atlantic City. Yeah.
Pero matapos mabigo sa kanyang unang laban, nagsunod-sunod na po ang panalo ni Hopkins. Naging undisputed champion, naging pound for pound king, at naging pinakamatandang kampiyon sa kasaysayan. Ilan lang yan sa mga achievements ni B-Hop na kung agad na sumuko siya sa kanyang pangarap, baka hindi niya nakamit ang mga bagay na yan. Number 2, Henry Armstrong. Isa sa mga pinakamahusay na boksingero sa kasaysayan. Isa sa mga pinakamahusay na weight climbers. Siya lang naman ang nag-iisang boksingero na naging undisputed champion sa tatlong dibisyon ng magkakasabay. Sabay-sabay niyang hinawakan ng featherweight, lightweight at welterweight. Pero bago niya nakamit ang mga bagay na yan, alam niyo po ba na sa kanyang unang laban ay natalo rin siya? Sa katunayan, sa kanyang unang 5 laban, isa lang ang kanyang naipanalo. Pero hindi po isinuko ni Hurricane Hank ang kanyang pangarap at nagpatuloy sa boxing. Isa siya sa mga magandang halimbawa na tabla man o talo ang iyong first professional fight, huwag mong sukuan ang iyong pangarap. Number 3, heto malupit mga amigos, Wilfredo Gomez, ang itinuturing greatest super bantamweight of all time. Sa kanyang first professional fight, tabla ang kanyang naging unang laban. Pero matapos ang kanyang majority draw na laban noong November 16, 1974, mula December 21, 1974 hanggang June 20, 1981, 32 sunod-sunod na panalo via knockouts ang kanyang naitala. At 14 na panalo ron mga amigos ay pawang mga world title fights. Kaya naman isa rin si Wilfredo Gomez ng Puerto Rico sa mga magagandang halimbawa na tabla man o talo ang iyong first professional fight ay huwag kang susuko. Number 4, Orlando Siri Salido. Ang kauna-unahang boksingerong tumalo kay Vasily Lomachenko sa professional. Alam niyo po ba na sa kanyang first professional fight noong 1996 Natalo via TKO si Salido. Sa kanyang unang 12 laban, 5 talo agad ang kanyang nalasap. Pero hindi agad sumuko sa kanyang pangarap itong si Siri. Sa katunayan ay nagawa pa niya maging two-time world champion at nang upset ng isa sa mga pinakamatinding boksingero sa kanyang panahon, at yun nga po'y walang iba kundi si Juanma Lopez. Ang magkapatid na Juan Manuel Marquez at Rafael Marquez, Dinamita at Dinamita Dos kung tawagin, ay kapwa natalo rin sa kani-kanilang unang professional fight. Si Juan Manuel via disqualification, habang si Rafael naman via knockout. Pero sa kabila ng mga kabiguan na yan, nagpursige pa rin ang magkapatid na abutin ang kanilang mga pangarap na maging world champion. Bagay na hindi nila maaabot kung makikinig lang sila basta-basta sa mga sabi-sabi ng mga tao at mga nasa paligid nila. So yan po mga amigo, sa mga boxing legends na patunay na tabla man o talo ang iyong first professional fight ay hindi mo dapat agad-agad bitawan ang iyong pangarap. Hindi ko po ginawa ang video na ito dahil sinasabi ko sa inyo na magiging world champion din balang araw si Jimuel Pacquiao. Wala naman pong ibang nakakaalam niyan kundi ang may kapal at nakadepende yan syempre sa pagpupursige ni Jimuel. Ang layunin lamang po ng bidyong ito ay upang paalalahanan ang mga taong mapanghusga sa mga taong may pangarap. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.